Yan guys, ito yung in-order natin na sisig solo nila. Ito yung sisig na hahanap-hanapin mo talaga. Panalo. Sulit sa presyo niya. Alas 4 na nga ng hapon at bigla akong nagutom. Kaya lumabas ako at sakto naman eh merienda time na. Kaya tara, samahan niyo ako. Magpo-food trip tayo. Yon, magandang araw sa atin lahat. Sana all goods lang kayo. Wow, ganda ng panahon. Sana hindi umulan. Tulog pa yung anak ko kaya sinabayan ko na rin lumabas at bibili din ako ng diaper niya. Totoo lang, hindi ko alam kung saan ako bibili ng diaper ng anak ko kasi nagsarado na nga yung Save More dito sa amin sa Cubao. Dito naman ako napadpad sa may Farmers Plaza sa Sisig Hooray. Namiss ko na nga magsisig kaya nag-crave ako. So ayun, umorder na nga ako kay ma'am at piniprepare na niya. Alam nyo ba guys, favorite ko yung sisig nila dito. Kapag sisig ang usapan eh, hindi talaga sila nagpapatalo. Yung lasa ng sisig nila eh masarap at saktong-sakto yung timpla, hindi maalat. Mainit pa na isa-serve sa'yo kaya naman pag kinain mo to eh pumuputok pa dahil crunchy pa. At eto naman yung kanilang menu na hindi naman nila pinamahal pero mas pinasarap pa. At yan ang in-order ko, yung solo meal nila. Yan guys, ito yung in-order natin na sisig solo nila. Okay guys, nandito tayo sa Farmers Cubao. Nag-crave ako ng sisig. Yan, nandito tayo sa Sisig Hooray sa may Farmers. Tikman natin tong 149 nila na solo meal nila na sisig with rice. Sobrang namiss ko to kasi isa sa masarap na sisig dito. Etong Sisig Hooray at paborito ko to. Kaya tara, tikman na natin. Lagyan muna natin ng kalamansi. Tingnan nyo guys. Ayan. Daming sili. Pinadagdagan ko ng sili. Tikman na natin. Sisig. Solid talaga yung sisig nila dito. Crunchy pa. Ito yung sisig na hahanap-hanapin mo talaga. Panalo. Sulit sa presyo niya na 149. Ay, puto. Malaglag pa yung cellphone natin.
Ang perfect kasi ng pagkakatimpla niya. Konti lang yung ano niya, yung mayonnaise, kaya hindi siya masyadong nakakaumay. Saka maganda dito, mainit na sinaserve sa'yo yung sisig nila. Ayan o. Sa Riverbanks meron din silang branch. Doon kami madalas kumain dati ng Sisig Hooray. Doon, nag-only rice ako. May unlimited rice din kasi sila eh, sa Sisig Hooray. Pero dito, yung solo meal na lang yung in-order ko. Kasi masyadong marami na yun. Sira ang diet kasi dito pag kumain ka dito sa Sisig Hooray. Sobrang sarap kasi ng sisig nila. Saka pag kinain mo sisig nila, crunchy talaga. Maririnig mo talaga na ano, tumutunog-tunog pa yung ngipin mo. At saka tingnan nyo naman, solid yung spot ko dito. Maaaliw ka dito sa mga dumadaan na tao dito. Hindi ka maiinip. Dito lang to sa Farmers. Second floor. Dito sa Farmers Cubao. Ayan, Sisig Hooray. Alam ko marami na rin silang branch eh. Kaya anytime na gusto nyo kumain, eh, makakain kayo ng Sisig Hooray. Nako, wag mo lang talaga itong pupulutan. Sigurado, ubos agad yung pulutan kaya sa alak. Sarap nito. Okay siya pang ulam, pampulutan. Last bite.
Sobrang good quality. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman guys. Dahil masarap, ubos. Sobrang good quality. Solid yung experience natin guys. Siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat. Aky Cabuhat. Peace out. Go good. See you sa next vlog.